Dahil ilang minuto na lang, magbubukas na po yung mall namin at tapos na kami sa lahat ng gawain namin. At ito guys, naglalagay na po ako ng cream sa mukha. So kailangan po talaga namin ng grooming. So ayan po yung cream na nilalagay ko. Tapos po ay magsusuklay. Next po maglalagay na po ng baby oil kasi kailangan po walang mga baby hair na bumabagsak. Ayan po yung baby oil na ginagamit ko. Lalagyan natin ng konting baby oil para hindi siya uh, magkalat yung mga baby hair natin dyan kasi masyadong bagsak po yung buhok ko. At next, ayan po, magsusuklay tayo. Masyadong mahaba ang buhok. So ayusin pagsuklay para mamaya paglagay natin ng hairnet, uh, hindi siya makalat tsaka walang mga uh, kalat-kalat. So ayan po guys, sinusuklayan. Hinahati na po yung sa gitna. Kailangan maayos talaga pagkasuklay. Pag ako kasi po guys ang maglalagay talaga ng baby oil, dinadamihan ko po siya. Pero naman siya ganun kadami. Para lang maganda siya at medyo makintab sa may taas po. So ayan po guys, inayos na natin. Sinusuklayan ng maayos kasi guys, kasama po yan sa uh, ano namin, sa trabaho. Kailangan po groomings at kailangan naka-makeup. Yan po guys, nakahikaw pa. So kailangan kulay white din po yung hikaw. At tatalian na po natin yan guys. So dalawang tali ang ginagamit ko dyan. Isa yung pangtali yan sa loob. Tapos mamaya pag naglagay po ng hairnet ay tatalian pa din po. At sa salamin talaga nakakonsentrate guys kasi syempre para maayos natin yung buhok natin. So ayun na guys, uh, iipitan na natin, lalagyan natin ng tali. At para maiayos. Tapos ipulupot lang natin yan para malagyan natin uh, susunod po ng hairnet. So kailangan din po ng isang ipit para hindi siya malaglag. At yan po guys, so ilalagay na natin ng hairnet. Yung hairnet ko manipis lang yan guys, so dinadoble ko yan. At ayan po, ipupulupot lang natin. Tapos po ilalagay na natin yung hairnet. So ayan na po guys, nilalagay ko na po. And the next ay ilalagay po yung isang tali. So ganyan lang po siya guys. So yan lang po siya. So ganun lang kami mag-ayos. Medyo kailangan mo lang talaga ng uh, kahit ilang minuto. So kailangan mo siya bigyan ng oras para maayos ng maigi yung buhok. So ayan na po guys. At ang next naman po ay maglalagay tayo ng eyeshadow.
Light lang naman siya guys yung nilalagay namin. Yan po, nakatingin sa cellphone. So inayos yung cellphone kasi naka-video na tayo guys, nakaharap lang tayo sa salamin. So yan lang po yung brush na ginagamit ko. Kulay brown siya, tapos pinapatungan ko siya guys ng black.
I, I can hardly stand it. Another day of being lonely isn't how I planned this. And I have high expectations. Mm, they build me up to tear me down. I'm running out of patience. 'Cause I've been waiting so long, out here looking for love. Waiting so long, out here looking for love, looking for love. I've waited so long for love to come. I've been waiting so long, out here.
At mag-eyeliner na tayo guys. So kulay brown yung ginamit ko kasi ayaw ko ng black, kasi pag black medyo matapang yung kilay. So ayan lang guys. So naglagay na tayo ng uh, eyeliner. And next, magli-lipstick na tayo guys. So ayan, light lang naman din po yung ginagamit kong lipstick. Hindi tayo masyado sa mga red kasi medyo hindi siya pwede sa amin ang kulay na yan. So lipstick lang guys, konting lipstick lang. At yan po guys yung ginagamit ko, Skin Mate po yung ginagamit ko na cream. Ang ganda po niyan guys. So sobrang ganda niyan. Konti lang ang pwede mong ilagay. At yan po pala yung ginagamit ko na cream, Skin Mate. So isang set yan siya guys. Maganda yan siyang cream na yan guys. Kahit konti lang ang ilagay mo sa mukha mo, tas ikalat mo lang, uh, maganda po talaga siya. At yung mukha kaninang sabog-sabog, so ayan na siya, nakaayos na, maganda na tingnan. At syempre naisuot na natin yung polo natin. Yan po yung uniform namin. So kailangan kompleto. Diba guys, kahit papano gumanda, charis!
At syempre, hindi mawawala yung ating cutting ko guys. Laging nakalagay po yan sa bulsa ng uniform ko. At next, yan po yung I D natin. So, inaayos na po kasi sira na yung I D ko. Yan, sinasabit ko lang po yan. Tapos, kiniklip ko lang po siya. At ayan na po, naka-complete uniform na tayo. Groomings na. O, diba? Kahit papaano, naging maayos din. At syempre, komportable na din. Para pag humarap sa customer, ah, komportable. At syempre, hindi na kahiya mag, mag-assist sa customer. At syempre, huwag kalimutan yung sapatos, kahit punas-punasan lang kasi medyo malikabok. So, minsan nilalagyan ko rin po yan siya guys ng B B oil. Yan lang po yung pang pakintab ko sa shoes ko para medyo naman maka-, makintab siya tingnan. At hanggang dito na lang po yung video na isi-share ko. Maraming maraming salamat. Bye-bye!